Ayan, nandito tayo sa bahay. Lilinis. Ayan, tanggal ako ng kortina doon. Tayo ay maglilinis. Ayan, maraming mga kapusaan dito. Team bahay tayo. Hello guys. Ayan, 10:10 a.m. na. Ayan, ngayon ay ano, May 5. Ayan. Di pa ako tapos maglinis. Hindi pa ako nangangalahati. Ayan, naglalaba tayo habang naglilinis. Init. At ngayon ay, dahil sa atin nakatoka yung pagluluto is mag-uumpisa ng himayin ko yung mga gulay tsaka ibabad natin sa alis! Mga pusa, oh. Sa tubig, ayan, mga talbos. Parang ano to, parang iluluto ko is, ano, bumili ako ng tilapia, 2 piraso, 360. Ang mahal, <laughs> ang mahal, 360, parang nabigla ako sa presyo. Kaya lang, sabi ko magkano ba kilo? 240 daw. Ay, wala tayong magagawa. Nung tinimbang yung 2 piraso is 360. Ang ginawa ko pa, pinaano ko, sabi ko, ihiwa sa, ang tawag dito, apat na putol-putol. Ayan, tapos ipiprito ko yung iba. Ayan, para akong ano pa, namumutla. <coughs> Ang ano pa rin ang ubo ko. Kasi, kaya ako andito kasi nga, mas mainit sa palengke kaysa dito. Sobrang init sa palengke, dobleng init sa palengke. Kaya sabi ko dito muna ako. Ayan, madami naman tayong ginagagawin dito. Ang daming nililinis. Ayan, at tayo'y mag-uumpisa ng mag-himay ng mga gulay muna. Ayan. Ayan, ayan lang yung kinuha natin. Okay na yan. Ayan. Ayan po, oh. <laughs> Ang dami. Dalawang ito is 25 pesos. Pero dun sa katabi namin, ayan, binibigay lang sa akin yan, tig 10. Minsan bigay lang. Kaya lang naubusan. Okay na to. Ayan, ganito maghugas ng gulay. Tapos, ibababad pa natin yan. Ayan. Kasi mga gulay sa palengke is kailangan hugasan ng maigi. Ayan, kasi alam mo na, nilalagyan nila ng ano yan, ng iwan.
Lakad natin. Magluto ng ulam. Ayan. Tsaka, piprito pa. Ayan. At ako'y hinihingal na sa sobrang init at naglalaba pa din. Ay, nagpapalinis to, washing. Papalinis. Ano? Black? Ha? Black? Ano yon? Ano yun, black? Hmm? <laughs> Tapos ano yun? Ano ba yun? Hmm. Black. Black? Ma-black? Hello guys, good morning. May 7, ayan. May 7, 8 AM na. Ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo mga kasari? Naghahang yung cellphone ko. Ayan, hinihingal na ako. Sobrang ano. <coughs> Maya-maya pa ako umuwi kasi pagdating pa ng asawa ko, namili pa siya dun sa kabilang ano, sa kabilang tindahan. Ayan. Grabe, pagka alas 8 pa lang, mainit na talaga dito. Ayan, hinihingal na talaga ako. Parang hinihingal ako sa init. Ayan, ang hina na ng resistensya natin. Ang hina na ng resistensya ko. Wag naman sana kasi naalala ko tuloy yung ano, yung nakasabay ko dati sa hospital na na-ospital yung anak ko, tapos siya, yung may nakausap kasi ako sa hospital na sabi niya, nung tumanda siya is humina yung resistensya niya, nagkaroon siya ng parang hika. Wag naman sana mangyari sa akin yun. Ano, kaya lang siya, 3 CS yata siya, 3. Ako 2 CS. Wag naman sana humina yung resistensya. Ang hirap ng, parang sobrang sipon ko na nakakahingal. O hindi ko, sobrang init lang talaga na hindi ko kinakaya yung init. Kasi dati, hindi naman ganun eh.
O sobrang init lang talaga. Pero pag sa bahay naman ako, kahapon 'di ba nasa bahay ako, okay naman. Kaya pagdating ng asawa ko, uwi na muna ako. Doon na muna ako sa bahay. Mas marami din ang ginagawa doon. Grabe. Nakakaano, <coughs> hindi ko kinakaya. Ayan, pero ang hirap kasi wala ka naman talagang aasahan. Kahapon, kaya minsan, tulad kahapon, kanina na naman yung asawa ko, may hinahanap na naman resibo kasi parang nawawala sa sarili niya. Sabi ko nga sa kanya, yung mga resibo, itabi, picturean, pagkatapos ano, picturean agad kasi pag nawala man, lumipad man, may picture ngayon. May bagong produkto kami, yung mga Pampanga, ano, Mekeni, yung Mekeni na mga Hungarian. Tsaka yung luncheon meat, hindi niya alam kung magkano presyo. Sabi ko, paano na? Naka-display, tinanong ko kung magkano. Hindi niya masabi presyo, nakalimutan daw niya. Sabi ko, naku po. Eh, ako mga ilang araw kasi akong ano eh, mga hindi talaga ako ano, sobrang, sobrang sama ng pakiramdam ko talaga. Hindi mo talaga ako mapapakinabangan kasi wala. Hirap. Ito mahirap sa yung <laughs> ganito. Kasi wala, sarili mo, wala kang maaasahan na iba. Hirap. 140 pang kilo. Ayan. Grabe dito sa palengke. May na, umuulan. Kahapon lakas ng ulan ng kahapon ng hapon. Ang lakas ng ulan. Tapos ngayon ang init na naman. Pero hindi ko kaya yung init talaga dito. Kasi siguro sila kinakaya nila kasi ano, hindi nila wala silang kasama freezer. Kami kasi dito, di ba, isang ref, dalawang freezer. Kaya hindi kaya talaga kaya. Nag-iinit talaga <laughs> sila. Nag-iinit. Kaya pagpasok mo dito, naku po. Buti nga maluwag-luwag dito ngayon. Kasi walang mga tubig, walang mga tubig. Pagka ako talaga hindi makapag-intindi dito, walang tubig, mga soft drinks, mamaya bibili siya pagka ano, sabi niya kahapon, bibili siya, hindi naman nakabili. Mamaya may naghahanap ng mga tubig. Mabili kasi tubig ngayon. Tig 20. Madaling araw pa lang may bumibili ng apat niya sa amin. Wala akong, sayang, hindi ko kasi maasikaso.
Hindi ko talaga kaya nga. Kanina inuutosan niya ako, bumili na ako ng tubig para kukunin niya. Parang hindi ko kayang maglakad. Malapit lang naman, kaya lang parang akong bibigay. Parang hinihingal ako na, ano, iba yung pakiramdam ko. Sobrang ano lang to eh, parang naambunan lang ako eh. Nagkaganon. Malala ng iba na ang dating sa akin ng ambon-ambon. Pumunta lang kami ng bundok noong May 1. Naambon na, lakas ng ulan kasi nandun na kami sa bundok, parang naamoy pa namin yung singaw. Hirap. Ayan, nag-ano na ako ngayon ng mantika, nagtakal ng mantika kasi ubos na yung mantika. Ang bili ng mantika, alam mo, iba talaga sa palengke. Ang bili ng mantika, yung mga baso, yung baso kanina. Ang mas marami kasi akong ginagawa dito. Itong paper plate na ito, hindi pa naisabit. Diba? Isasabit na lang yan. Tapos, nung isang araw, mga plastic, ubos ang mga plastic. Mga gagamitin na plastic, walang nakaano. Walang asahan, wala namang ibang gagawa. Yan ang ano, pag kayo, kayo, kayo lang. Ayan, mainit na nga dito eh, sa pwesto ko. Nag-iinit, mainit na. Kaya, ang pwesto namin, ang pwesto. Hello mga kasari! Ayan, andito tayo sa bahay. <coughs> Ayan. Ayan, dito yung mga sako. Bali, ano to? 200. Meron pa pala dito. May nakatabi pa pala dito sa may timba. Eh, nakakala ko yan, wala na. Kaya kumuha ko kahapon ng, kinuha ko na yung dala-dala ng mama na sako. Ayan. Inuuwi namin kasi nga, walang mapaglagyan sa palengke. Ayun, nandun pa yung mga eco bag. Ayun, nasa dulo. Ayan, mga eco bag. Mga sari-saring mga eco bag. Mga, ano tawag ito, mga size, ano din, large tsaka medium na mga eco bag. Ayan. Kasi hindi pwedeng stock doon, walang space. Kaya nandito, ayan, exempted, ano tayo? Eh, ano to? Exempted. Yung sa lisensya. Ayan, kasi yung priority natin is yung sa palengke. Ayan, kaya na-exempted yung mga maliliit na mga tindahan. Ayan na ano, dito sa Marikina exempted. Ayan, kay Mayor.
Ayan. Kasi hindi pwedeng walang lisensya dito sa Marikina. Kaya kailangan gagawa ka ng paraan na kung anong, ay, nako si Pusa. Ayan na naman si Pusa, dinaanan lang. <laughs> Ayan, konti na yung mga paninda dito. Hindi na masyadong maasikaso tulad ng mga nakaraang araw. Ilang araw din sarado kasi nag-aasikaso nga ako sa vaccine ko. Tsaka ano, sarado talaga. Sarado dito. Kaya yung mga bumibili ng yelo is mga iba, <laughs> yung isa hindi na bumalik. Eh, syempre, pabalik-balik siguro siya is ano, sarado. Ayan, kaya tiyaga-tiyaga lang tayo. Ayan, konti na lang yung patinda natin dito. Marami tayong mga stock na yelo. Ayan. <laughs>